Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-upo farmers. So sa umagang ito, share ko lang po sa inyo ang ating upo kung saan marami ng bunga. So tingnan nyo ang ating forty-eight days na upo mga ka-farmers. So bukas marami na tayong ma-harvest din eh kasi yung bunga magkadikit-dikit lang oh. Yan. So bukas pipitasin na natin to ating upo mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ang variety po nito ng ating upo, ito po ay ang Mayumi F one ng Swiss Seeds Company. Kung saan mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Ayan, napakadaming bunga. So bukas ang ating harvest ng ating upo. Yan, kahit sa gilid mga ka-farmers, daming bunga. Yan, katapos na po nila nagtabas. So tingnan nyo ang gilid mga ka-farmers oh. Sobrang daming bunga yan. Hindi lang natin makikita kasi napakadami pong dahon. Yan. Yan oh, ang daming bunga dyan mga ka-farmers oh. Magkatabi lang yung mga bunga mga ka-farmers. Yan. So ang variety po ng ating upo, ito po ay ang Mayumi F one ng Swiss Seeds Company. Ayan mga ka-farmers, nakakatuwang pong tingnan. Kahit doon oh, yan. So hanggang dulo mga ka-farmers no, kung saan maraming mga gumagapang na mga sanga, yan, marami din tayong mga bungang makikita. Okay, so ulitin ko. Ang variety po ng ating upo, ito po ay Mayumi F one ng Swiss Seeds Company. Ang variety na maraming mamunga mga ka-farmers. Tapos napakaaga po no. So madali lang po nating mapipitasan yung uh, upo na yon oh. Yan, tingnan nyo. Kahit saan tayo lumingon, daming bunga mga ka-farmers. Yan. Nakakatuwang tingnan ang ating upo. So bukas pipitasan natin to. Alam niyo mga ka-farmers kung ilang puno lang to, one hundred fifty lang to mga ka-farmers. Tapos mayroon pang mga ganito oh. Yang may parang problema. So kaya itong mag-harvest bukas ng mga uh, twenty bundle no, na ang laman ay tag sampu. So kung kiluhin natin mga ka-farmers, mga three hundred kilos kaya to bukas sa ating uh, one hundred fifty lang kapuno kapin. Yan. Ang daming bunga, nakakatuwa po.
Okay. So kung may mga tanong man kayo mga ka-farmers tungkol sa mga fertilizer o na ating ginagamit din eh, paki-comment lang po. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. So kung isa ka pa lang baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, bago tayo magtapos, hingin naman ako ng isang favor sa inyo na paki-like and share na lang po at paki-subscribe na lang sa ating munting YouTube channel. Okay, so bago ko ito tatapusin mga ka-farmers ang ating video, uh, mega love shout out po sa lahat nating mga subscribers, share at commentator. Hanggang dito na lang, maraming salamat po. Thank you.